Celebrity Shorts.
Nag-release ang Miami State Attorney's Office ng 10 oras ng napaka-boring na footage ng police station kung saan may iilang kuha si Justin Bieber matapos siyang ma-DUI noong isang buwan. Si Bieber ay naaresto noong January 23 ng madaling araw matapos siyang mahuli nagda-drag racing sa isang dilaw na Lamborghini. Nakasuhan siya ng resisting arrest, driving drunk and without a license, and for being Justin Bieber. Ayon sa mga police officers, amoy alak si Bieber at nagmumura nang siya ay naaresto. Sandali lamang ang 19-year-old pop star sa police station kung saan siya ay hindi pumasa sa isang required na sobriety test. Sinubukan niya maglakad na maayos pero hindi niya ito magawa habang pinapanood siya ng police officer na malamang ay nai-record ang lahat para sa kanyang anak na babae. Sa kanyang pangalawang pagsubok ay hindi pa rin makalakad ng maayos si Bieber. Dahil siguro nainip ito sa loob ng bilangguan ay nagsimulang mag-push-ups itong si Bieber. Baka kailangan din siyang hanapan ng steroids.